Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Ngayong araw, magbabalik tanaw tayo sa mga krimen na napapadalas laman ng balita. Ito ay para sa kaalaman ng lahat kung sakaling maharap tayo sa mga parehong sitwasyon na maaaring mauwi rito. Mabuti nang alam natin ang ating karapatan at ang mga maaaring kahantungan. Umpisahan natin yan sa mga krimen online o sa pangharas na nagaganap sa iba't ibang social media o online application. Parusa sa pangharas sa mga online lending app. Alamin, ang kahirapan ay hindi choice o kagustuhan ng sino man. Lahat tayo, nais ay maginhawa ang buhay. Kaya isang hamon kapag tayo ay nasa-short dahil iilan lang ang tunguhin nito. Magtiis, manghingi o mangutang. Bagamat ang pangutang ay isang responsibilidad, wala pa rin karapatan ng sino man na mang-alipusta, mangharas o magbanta sa mga hindi nakakabayad sa atin. E paano naman ang mga issue ng harassment sa mga online lending app? Ano nga ba ang pananagutan ng mga ito? Alamin sa aking report. Bagamat iniiwasan ng marami ang pangungutang o pagpapautang, marami pa rin sa atin ang dito kumakapit. Kadalasan, ito ang instant takbuhan ng mga taong may due date na kailangang bayaran o ang mga nasa-short sa budget. Kaya naman ang iba, ginawa na itong negosyo. Dito na pumapasok ang online lending application. Simple lamang ang sistema nito. Madali mong makukuha ang pera, pero may kakabit itong kondisyon gaya na lamang ng interes. Kaya ang otoridad hindi nagkulang sa paalala na maging maingat sa mga ganitong transaksyon at alaming mabuti ang nilalaman ng terms and conditions nito. Ang payo nila, mas mabuti kung ito ay nakasulat. Kaya lamang, may mga pagkakataon na ang nangutang ay naiipit sa sitwasyon kung saan hindi nito agad nababayaran ng inutang sa pinagkasunduong petsa o paraan. Ang hamon dito, ang mga online lending application ay hindi parang kaibigan o kamag-anak na napapakiusapan. Gayunpaman, hindi nito binibigyan ang mga nagpapautang ng karapatan na mangharas o manggipit ng kanilang mga kliyente. Nakasaad sa Article two eighty-two ng Revised Penal Code na ang pagbabanta sa kaligtasan ng sinuman ay halimbawa ng grave threat at maituturing na isang krimen. Ang sinumang gumawa nito ay maaaring patawan ng aresto mayor o pagkakakulong ng nasa apat hanggang anim na buwan o pagmultahin ng hindi bababa sa limang daang piso.
Ang ganitong practice ay maaari ring ituring na unfair debt collection practice na ipinagbabawal naman sa ilalim ng batas na pinaiiral ng Securities and Exchange Commission. Ayon sa Memorandum Circular Number eighteen, ang mga lending companies na may mga ahenteng sangkot sa panghaharas ay maaaring pagbayarin ng multa na twenty-five thousand para sa first offense, fifty thousand naman para sa second offense, at ang halaga na hindi bababa sa one million pesos at pagsuspinde ng operasyon ng kumpanya sa loob ng anim na pung araw o pagsasawalang bisa ng permit to operate nito para sa third offense. Pagpapakalat ng mga screenshot ng convo ng walang pahintulot ng taong sangkot dito. Alamin. Laganap online ang screenshot ng convo mula sa iba't ibang individual. Kadalasan, ginagamit itong meme. Minsan naman, bilang patunay kapag may nais i-expose ang tao patungkol sa kanyang kakilala online. Ano nga ba ang pagkakataon na pahihintulutan ang pag-screenshot ng mga online conversations? At ano naman ang parusa kapag napatunayang iligal ang pagkuha at pagpapakalat nito? Talakayin natin sa report na ito. Nagiging normal na ngayon ang pagpo-post ng screenshot ng convo sa social media. Madalas, ginagamit itong ebidensya upang mapatunayan na ang sinasabi ng isang individual ay totoo. Mas legit ika nga ng marami. Gayunpaman, iba yung pag-iingat ang payo ng otoridad sa mga ganitong practice. Sa pagkakataon ng isang individual ay nag-screenshot ng usapan sa pagitan niya at ng isa o mga kakilala para i-record o itago ito, o bilang pansariling kopya lamang ng espesipikong usapan na iyon, ito ay maaaring pahintulutan. Subalit, kung ang messages ay naglalaman ng personal at sensitibong impormasyon, hindi legal ang mag-screenshot at mag-share nito, lalo na kung walang pahintulot ng taong nasa usapan at pinanggalingan ng mensahe. Ang sino mang gumawa nito ay maaaring kasuhan ng paglabag sa Republic Act Number one oh one seven three o ang Data Privacy Act at maaaring mapatawan ng pagkakakulong ng isa hanggang tatlong taon at pagmultahin ng hindi bababa sa five hundred thousand pesos at hindi higit sa two million pesos kapag ang kinunang screenshot ay naglalaman ng personal na impormasyon. Pagkakakulong naman na tatlo hanggang anim na taon at multa na hindi bababa sa five hundred thousand pesos at hindi higit sa four million pesos ang ipapataw kapag ang kinunang screenshot at pinagkalat ay naglalaman ng sensitibong impormasyon. At para sa susunod na report, balikan naman natin ang isang showbiz ganap.
Bea Alonzo, naghain ng kasong cyber libel kina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Parusa na maaaring kaharapin ng mga sangkot, alamin. Inaksyonan na ng aktres na si Bea Alonzo ang mga kumakalat na maling impormasyon at mga paratang sa kanya ng mga kolumnistang sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Paksa ng mga content ng mga showbiz columnist na ito ang ganap sa buhay ng aktres na aniya ay walang basehan at mapanirang impormasyon lamang. Ano nga ba ang parusa na kakahantuan ng mga kolumnista? Tutukan sa report na ito. Laman ng balita at usap-usapan online ang umano'y hindi pagbabayad ng buwis ng aktres na si Bea Alonzo. Kasunod ito ng iba't ibang spekulasyon sa hiwalayan nila ng ex-fiancé na si Dominic Roque at ng issue sa prenuptial agreement na dahilan daw nito ayon sa showbiz columnist at talk show host na sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Walang patunay ang mga akusasyong ito at kumpirmasyon mula sa aktres. Kaya naman, naghain ng aktres ng kasong cyber libel sa mga showbiz personalities na ito at sa isa pang online basher. Ayon sa complaint affidavit ni Alonzo, biktima siya ng mali, malisyoso at mapanirang mga impormasyon na wala namang katotohanan. Ano nga ba ang maaaring kaharapin kung mapatunayan na may sala ang mga nirereklamo? Nakasaad sa Republic Act one oh one seven five o ang Cybercrime Prevention Act, kaugnay ang Article three five five ng Revised Penal Code, ang sinumang maglabas ng maling impormasyon at akusasyon sa isang tao na ikasisira ng reputasyon nito gamit ang teknolohiya ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng apat hanggang walong taon. Maaari ring pagbayarin ang mga naturang showbiz personalities ng multa na nasa six thousand pesos o mas mataas pang halaga, depende sa desisyon ng korte. Sa bahaging ito, kung kanina makarasan sa online spaces, dadako naman tayo sa mga gawaing pinagbabawal dahil nakakasira ng kalikasan. Isang espasyo rin na nangangailangan ng pag-iingat at pag-aalaga. Maling pagtatapon ng hospital waste at parusa sa gagawa nito. Alamin. Sa pagsipa ng mga kaso ng COVID nineteen sa bansa, mas dumami ang mga medical waste. Pero laging paalala ng mga medical expert at ng otoridad, ilagay sa wastong tapunan ang mga basurang ito. Kung hindi itinapon ng maayos ang mga medical waste, narito ang mga parusang kahaharapin. Alamin sa report na ito. Daan-daang tonelada ng medical waste ang nadaragdag kada araw sa bansa. Nagsimula ito nang sumipa ang COVID nineteen at nanatiling suliranin hanggang ngayon. Kaya naman, laging paalala ng mga eksperto at mga otoridad. Pero may ilan pa ring mga ospital at pasilidad ang nahuhuling hindi itinatapon ng tama ang kanilang mga medical waste. Ano nga ba ang maaaring kaharaping parusa ng mga lalabag sa tamang pagtapon ng medical waste? Nakasaad sa Republic Act nine zero zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Bawal ang pagtatapon ng medical waste sa mga pampublikong lugar tulad ng mga daan, sidewalk, kanal, estero, parke at establishmento. Ipinagbabawal din ang pagsusunog ng mga solid waste. Ang sino mang lalabag dito ay maaaring magbayad ng tatlong daan hanggang isang libong piso o maaaring mag-render ng community service ng isa hanggang labinlimang araw. Bawal din ang pag-aproba sa pangongolekta ng non-segregated o unsorted waste at ang sino mang lalabag dito, maaaring magbayad ng isang libo hanggang tatlong libong piso at posible ring makulong ng labinlimang araw hanggang anim na buwan. Iligal na konstruksyon sa protected areas, bistado, parusa sa lumabag, alamin. Ang mga protected areas at heritages ay protektado ng mga environmental laws sa bansa. Limitado ang anumang aktibidad o gawain sa mga lugar na ito at may angkop na paraan ng pangangalaga sa mga ito. Mayroon ding mga ahensya na nagpapatupad at nagpapatibay ng komprehensibong sistema sa pangangasiwa dito. Kaya naman, ang pagsasawalang bahala sa mga panuntunan sa pangangalaga nito ay ipinagbabawal. Pakinggan natin ang isang balita kaugnay dito. Huli sa akto ang ilegal na konstruksyon ng infrastruktura sa isang protected area sa Antipolo, Rizal. Nadatnan ng otoridad ang mga heavy equipment at mga construction materials sa lugar na kanilang sinalakay. Naabutan din dito ang head foreman na agad naman hiningan ng permit mula sa Department of Environment and Natural Resources. Sa kasamaang palad, wala itong naibigay sa kinauukulan. Kaya naman, inaresto ang foreman kasama ang sundalo na namataan sa di kalayuan nang mapag-alamang ito ang nasa likod ng nasabing iligal na konstruksyon. Sakop ng lugar kung saan sinimulang itayo ang infrastruktura, ang Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Ayon sa mga eksperto, nagsisilbi itong pananggalang sa ulan at nagsasala sa mga tubig. Nakasaad sa Republic Act Number eleven zero thirty-eight o ang Expanded National Integrated Protected Area System Act of two thousand eighteen na ipinagbabawal ang pagtatayo ng kahit anong estruktura sa nasasakupan ng protected areas. Kung mapatunayan na ang foreman, sundalo at ang iba pang naaresto ay hindi otorisadong nagpasimula ng construction operations, maaari silang pagmultahin ng isang milyon hanggang limang milyong piso. Maaari rin silang makulong ng anim hanggang labing dalawang taon. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte. Parusa sa mga lalabag sa National Cultural Heritage Act. Alamin. Ang mga Natural Cultural Heritage Site ay mga lugar kung saan patuloy na dumadaloy ang ating mayabong na kasaysayan at kultura. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapanatili ng buhay roon at sa pangangalaga ng kalikasan. Kaya naman, responsibilidad natin na proteksyonan ito sa kabila ng banta ng modernisasyon at kapitalismo. Ang sinumang maging sanhi ng pagkasira nito ay pagpapakita ng irresponsibilidad at maaaring tumanggap ng kaparusahan. Ano nga ba ang parusang ito? Heto ang aking report.
Tanawin o pasyalan lang kung ituring ng iba, pero ang mga National Cultural Heritage Site, kagaya ng Rice Terraces, Calle Crisologo sa Vigan, at iba't ibang lumang simbahan ay mahalagang mga gusali at establishmento. Ito kasi ang pisikal na representasyon ng kasaysayan ng bansa at ito rin ang nagpapalitaw ng ating pagkakakilanlan. Dahilan din na vulnerable ang mga gusaling ito, una, bunsod sa katagalan ng pagkakagawa nito, at pangalawa, ang hamong dala ng kalamidad dito. Mas pinaigting ng pamahalaan ang pangangalaga nito sa pagsasabatas ng National Cultural Heritage Act of two thousand nine. Layo ng batas na ito na isulong ang protection, preservation at conservation ng mga heritage sites sa bansa. Nakasaad sa Article thirteen ng nasabing batas na ang pagsira, pagdemolish, pagbabago ng orihinal nitong mga katangian ay pinagbabawal. Hindi rin pinahihintulutan ang paghukay dito o panghalughog sa mga gusali ng walang pahintulot mula sa kinauukulan. Ang sino mang mahuli na gumagawa nito ay maaaring patawan ng multa na hindi bababa sa two hundred thousand pesos o pagkakakulong ng hindi bababa sa sampung taon. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Ito ang Hoy Bawal Yan. At muli, ako si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!